B P yun eh.
Dagdag tubig.
Tsaka matanda na siya, alam na ni Lord na makokontrol niya na yun.
Tsaka po itinatanong
Sinara ko ba third eye niya? Parang di naman. Sinara ko ba?
Sinara niyo po.
Ah, pero hindi ko sinelyuhan.
Ay, hindi ko ho alam.
Oo, oh, hindi ko na selyuhan.
Pero ano po tawag dito? Ano daw po
Sir!
Ingat po.
ibig sabihin nung
Nanay!
Opo, opo. Ingat po.
Opo.
At pray po palagi.
Salamat po ulit. Opo, salamat po.
ano daw po ibig sabihin nung lagi daw nanginginit yung kanyang pangontra?
Espiko. Ay, di may gustong bumira sa kanya. Yung nakikita niyang iyon, yun na yun.
Ay, hindi.
Kaya pala nagbukas. Pinapakita ng Diyos na may, halimbawa, uminit na yun. Hindi lang, uminit yung pangontra.
Yun, malimit nga daw po. Ang init daw talaga.
Ngayon, hindi niya pinapakalma na, no? Parang baliwala sa kanya. Ang gagawin naman <laughs> ng Panginoon ng pangontra, ipapakita na sa iyo direkta ang gumagawa.
Ay, sabi nga po niya sa akin, itanong ko raw.
Itim ano? Itim yung nakita niya, no?
Opo.
Oo, yun. May gustong gumambala sa kanya.
Sabi niya, eh, na, tanong mo.
Pag ganun kasi, ang, ano, ang kailangan niya agad gawin, magdasal.
Ah, dasal.
Agad, na protektahan siya laban sa mga ganun.
Pero yung sa kanyang pagtu...
Kung gusto niya, punta ulit siya dito ng, ano, ako ng punta sa mga dito sa mga espiritu na yun.
Pag ano po, may trabaho ho eh. Sabi niya, tan tanong mo nga lang nanay, bakit gayon? Ano, kung ano daw ang ibig sabihin nung gayon.
Are, are. Ayun na yun, yun na yun. At pinapakita sa kanya ng pangontra na init, ano, yung galing sa akin. Ibig sabihin, may gustong gumamala. Ngayon, parang ini-ignore niya lang, ano, wala siyang ginagawa.
Oo, wala po.
Ang ginawa <laughs> ngayon, pinakita sa kanya direkta.
Dasal lang daw. Mm, yun nga po, sa office daw po.
At nagtataka nga siya, ba't nainit? Hindi niya alam eh. Baka sa office nga lang din yun na gusto, gusto siyang guluhin. Lapitin kasi siya eh. Baka may gusto sa kanya yun. Ng engkantong yun. Lapitin ng engkanto eh. Sakit ate, yan lang yung normal na sakit ano.
Parang wala naman po.
Oh, wala.
Opo.
Hawak kamay kayo ni nanay. Wala din.
Wala din.
Oh, tatawagin ko na ate ha. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Walang makakapagtago. Tinatawagan ko lahat ng gumagambala kay nanay, mga nabubuhay pa. Pasok sa katawan natin ngayon din. Jesus, Tanak, Dalam, Dayos. Aramak na maksa na Madunay. Ipson, Itipson, Ipsum, Ipsum, Iksak, Ibak, Ipsum. Kayo uli yan? Kayo ulit yan ang gagambala dyan? Pangalan? Pangalan nyo? Ikaw pa rin gaya natin. Ikaw pa rin yan?
Oh.
Eh? Ikaw pa rin yan? Sinungaling tong mga mangkukulam na to eh. Titigilan nyo na si nanay ha. Nagkakaintindihan tayo.
Po.
Kita kita eh. Sinusubukan lang kita ko eh kayo magsisinungaling eh. <laughs> Kita mga sinungaling talaga kayo eh. Ano, ilan ang papatay sa inyo? Tayo nyo patumigil. Ilan ang lalaga sa inyo? Ha? Ay, Arik, pintiglaang eh. Ilan ang lalaga sa inyo? Ayaw nyo pantigilan si nanay. Ilan na kayo? Ilan ang lalaga sa inyo? Ikay lataan na rin eh, oh.
Puh!
Aray!
Yan ang problema mo, hindi ka tumigil. Oh, tanggalin ang ginawa kay nanay. Ubos lahat. Ubusin lahat. Ayaw kong babalikan mo pa si nanay ha. Nagkakaintindihan?
Opo.
Oh, latan-lata ka na eh. Ayaw mo pa tumigil pang ulam mo, ha?
Balik ka.
Ha? Ba't ayaw mo patigilan ni kay latan-lata na, oh? Hindi ka na nga makakilos ng ayos.
Oh.
Puh! Ang problema mo ngayon, nasa im- Ikaw bagay buhay pa? Buhay ka pa?
Hindi po.
Ah, nasa impyerno ka na. Kaya pala kay Latana. Ay, sino pang gumagawa din eh? Are, sin sinaid mo na lang, sasairin mo na lang are. Mga iniwan mo na lang are. Nakakapagdasal ka pa sa, nakakapag-ritual ka pa sa impyerno? Ay, hindi na. Ay, uubusin na rin ha. Ah, kaya pala ikay nadali na. Kailangan, sino dumali sa iyo? Sino umuta sa iyo? Ha? Hmm, dali ka na pala eh. Ayaw pa tumigil eh. Kailan ka na, na kailan ka namatay? Noong Holy Week?
Opo.
Nung Holy Week din. Nung ikay nagilitan ko din. Ay siya, ayaw niyo magbagong buhay eh. O, anong pakiramdam sa impyerno? Ha? Pinapahirapan ka? Sino nagpapahirap sa iyo? Ayaw niyo magsitigil eh. Lalo ka na, may pinatay ka na yata na. May pinatay ka na baga? Ay, kaya ikay impyerno rin agad. Hindi ka pinatawad ng Diyos, ano?
Hindi po.
Walang kapatawaran kasi ang kasalanan ginawa niyo eh. Ikaw lang baga mag-isa yan, no? Ilang kayong gumawa?
Marami po kami.
Ay, yung iba patay na rin. Patay, ubos kayo lahat. Nagkita kayo lahat sa impyerno. Marami pala kayo eh. Mga taga saan kayo? Ha? Cebu? Taga Cebu kayo? Ano? Kita ko eh, Cebu kayo? Oh. Tawid dagat eh, oh.
Yung iba, taga saan? Taga saan yung iba? Lahat, taga dyan sa inyong yan, probinsya nyo. Ha? Sumagot ka, masasaktan ka, iisang paparusahan ka ng... Papatikin mo sa iyong kapangyarihan ng Diyos sa lupa. Ano? Ano naman hindi aking kapangyarihan eh, sa Diyos, ari, yan oh. Tingnan mo. Ayaw mo sumagot eh. Oh, sige, sumagot ka na. Lahat, taga Cebu. Hindi.
Halo po, halo.
Halo. Yung iba taga saan? Sabi na, dali. Para kayo hindi na mahirapan. Sa inyo, may gagalaw nyo na ulit ito na yun. Sige, ayaw nyo muna magtanggal. Para sa iyo. Eh, kaya gigilitan ko uli ha, para makasigurado ako, ano? Naintindihan mo baga? Naintindihan mo?
Opo.
Hmm. Ito ay walang personalan. Ito ay mission ko. Kayo mga matitigas ang ulo, eh, ganyan talaga, ano? Kayo naman eh, hindi naman ano eh, hindi naman kayo bibiglain ng Diyos na kayo biglang ganyan eh. Ilang beses kayo binagbigyan ng ano yan? Pinagbigyan magbago bago kayo dalhin dyan sa kinalalagyan nyo ngayon. Tama, mali?
Opo.
Hmm. Hindi kayo nakinig sa Diyos, ano? Hmm. Nagpaumpisa yan nang kayo, ano, nagpapalipad hangin pa lang. Sinasaway na kayo ng Panginoon. Nahuhuli kayo, hindi kayo nagbabago. Hanggang sa nakamatay na kayo, edi patay kayo ngayon.
Ay.
Pagalingin mo to si nanay. Ah, alisin mo lahat ng sakit na nilagay mo dito, ha? Hmm. Para ikaw ang alay. Alam na ako mga alay kakaalis, ano, nay? Siya naglagay eh. Oh, babasagin mo yung pinagritualan mo, ha? Aalisin mo, ha? Yung mga spiritual na kandilang yan, papatayin mo yan, ha? Ang hipan mo na yung kandila. Ihip! Hmm, ubusin mo yan. Alam mo, hindi ko kita eh.
Ano ito, babae?
Babae ito, babae ito. Babae ka baga daw? Bakla! Babae ka? Babae na yun. Ilang taon ka na mangkukulam ka? Wala na naman sisirain sa'yo at kay patay na. Ilang taon ka na?
Matanda.
Nasa sixty, ganan?
Matanda na daw siya.
seventy? Malamang na, hirap na hirap huminga. <laughs> Hindi ko naman pinapahirapan na eh. Oh. Na, talagang yan na, pag mga ganyan masasamang espiritu, ay kunting kibot ko, nasasaktan yan, oh. Yan lang. Halimbawa, siya, oh. Halimbawa, kapangyarihan ng Diyos, ang ano, hiramin natin, ano, ang gagamitin natin, kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Tingnan nyo, mas masakit na rin. Kibot lang yun. Yung kapangyarihan ko, mahin, hindi, hindi mo gaano kalakas, gawa pang tao lang. Pero pag kapangyarihan ng Diyos, tingnan nyo, mas hiyaw. Kita nyo naman, pareho lang ako ng ginawa. Hmm. Iba ang kapangyarihan ng Diyos talaga sa mga yan. Pero ang kapangyarihan na nasa akin, ay kapangyarihan din ng Diyos na nasa katawan tao. Katawan tao. Espiritu. Iba yung kapangyarihan niya talaga sa kanya mismo manggagaling at ilalapit, lalapit na sa kanya. Talagang may pinaglalagyan ng ano. Ang dami na nga, kakatuwa. Said ha, said yan kay nanay ha. Bibitawan ko na rin paa mo. Huwag ka tatakas, pag tumakas, eh, talaga i-double kill kita, pati kaluluwa may bibistragin ka oh. Naintindihan mo?
Oh.
Ay, wag daw, sabi ng Diyos. Sabi ng aking gabay.
Hirap na ako.
Ha?
Hirap na ako.
Ay, ganyan talaga. Pinahirapan nyo rin si nanay. Lalo are. Edad na are, pinagkikimo nyo eh. Hindi naman pala kanser. Kinimo na yun, nandoon pa din. Yung pala eh, kayo may gawa. Ay, angat yung kamay nyo nga kung nag-okay na.
Eh, masakit pa rin.
Siya, ano na yan, sa frozen niya. Ayan, ay angat niya na. Hindi katulad kanina, hindi nyo ulit may angat eh. Ngayon, naangat nyo. Mamaya, ano natin na lang is yan. Ayan eh, siguro itong mga ito ay bago mamatay ay binalikan kayo. Tama! Bago kayo mamatay, binalikan nyo muna si nanay. Ay, talaga hindi kayo nagsisi. Dapat lang sa inyo yan.
Ilang grupo ka kayo? Ilang kayo? Ilang piraso kayo sa grupo? Nasa fifteen, ten, ilan?
Marami po.
Lampas twenty? Ha?
Opo.
Bawal ka magsinungaling, malalabtik ka ng Diyos. Nasa twenty mahigit?
Marami po.
fifty? Ha?
Mga ganun.
Nasa fifty. Kulto kayo, gayon, sa madaling sabi. Ikaw ang pinuno.
Hindi.
Aba, hindi ikaw, may pinuno pa. Ay siya, sige. Oh, Pedro. Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh, tinatawagan ko yung pinuno ng mga ito. Pasok sa katawan ng babaeng ito ngayon din. Ikaw na yung pinuno. Ikaw yung pinuno. Ikaw bagay yung pinuno. Ikaw. Oh, tatanggalin lahat ng ginawa dito ha. Ikaw palang pinuno eh. Nabubuhay ka pa, pinuno ka? Buhay ka pa?
Hindi.
Hindi ako naniniwala eh. Buhay ka pa eh. Eh ano eh. Pinagkaluluwa ka na ng iyong membrong nasa impyerno eh. Buhay ka pa daw eh. Sadya siya nga.
Po.
Hindi na. Ay nasaan ka? Ba't di kayo nagkikita sa ibaba? Ilan taon ka ng pinuno ka? Ha?
Matanda po.
Babae, lalaki? Ano ka, babae, lalaki, pinuno ka? Lalaki ka naman ngayon.
Lalaki.
O, nasaan ka ng pinuno ka? Ubusin mo ginawa mo dito, ha? Naiintindihan mo baga?
Opo.
Sabi nung iyong ano eh, buhay ka pa daw. Taga saan ka pinuno? Taga saan ka pinuno? Ha?
Taga roon din po.
Taga?
Taga rito.
Dito sa Talisay?
Hindi po sa probinsya.
Saan? Saan ang probinsya mong pinuno ka?
Sa Cebu din po.
Ah, Cebu din. Ayun na, Nay, Cebu. Oh, eh kanino mo sinalin yung ano? Kanino mo sinalin yung pagiging pinuno? Ubos yung grupo nyo. Ubos ba kayong grupo nyo? Naubos?
Opo.
Napala kayo sa Panginoon eh. Ay, titingnan ko. Sigurista ako. Panginoong Yahweh, tinatawagan ko na rin po na pagsalinan ng pinunong to. Pasok sa katawan ng babaeng to ngayon din. Ikaw baga napagsalinan?
Wala po!
Ikaw? Ikaw na pagsalinan? Ha? Wala o ikaw? Wala na pagsalinan.
Wala.
Putol na itim na kapangyarihan nyo sa lupa. O sige, tanggalin mo lahat yan. Kayo lahat, magtulong-tulong kayo. Bilisan nyo. Pag ako nainip.
Ilang minuto na kayo, tagal nyo. fifteen minutes na. Tali. Oh, magtanggal kayo, dali. Ang dali, magtanggal kayo. Bilisan nyo pagtatanggal, oh. Para hindi kayo mahirapan. Pag may tumigil sa inyo, papahirapan ko. Tandaan nyo. Ha?
Hirap na.
Hirap ka na. Okay na to. Hindi pa eh, dami pa eh. Ano ba kang pinaglalagay nyo niyan bago kayo mamatay? Napakadami pa yata. Ano nilagay nyo bago kayo mamatay? Ha? Ano?
Aray.
Karayo. May dukuti lahat.
Ayan yung sakit.
Dukot ang karayom na iyan. Hindi na, hayaan nyo siya magtanggal. Ah, hindi ka na nahirapan. Ha? Napatay na nga. Hapo agad eh. Kaya naman kayo nahirapan, mga masamang espiritu pa rin kayo eh.
Nasaan kayo?
O, nanay.
Tatanggal ko yung mga, ano, mga dating mangkukulam, kaluluwa na ngayon.
Ah, namatay na yung mangkukulam.
Hmm. Hmm, yeah, tinong hirap na hirap. Hindi ko naman iniipitan. Pag yan buhay pa, hindi ganyan yan.
Oo.
Malakas ang ano.
Tsaka hinahapo yan.
Ba't kayo nahapo sa lupa? Gusto niyo yung oxygen sa impyerno? Ha?
Pagod na ako.
Pagod ka na. Papapahingay na kita. Hmm, sige. Ako nasasaid na rin. Kung buhay ka pa, maninigurado lang ako. Gigilitan kita. Ngayon, kung mamatay ka, ang kaluluwa mo hindi na mamamatay yan. Papahirapan yan habang buhay sa impyerno. Ha? Ayaw mo na sa impyerno?
Sinungaling, buhay pa to. Pasok sa impyerno. Ate, balik ang kaluluwa. Gising ate. Ano ito dito? Ano nga ate? May, hindi, may mga patay na rin talaga doon sa kanila. Ewan, namatay yata <laughs> uli kaluluwa no. Patay na yun eh, mahina na eh. Mm, mga patay na nga daw. Yung gilit daw na yun, dinala raw ulit nila sa impyerno. Pangyarihan ng Panginoong Yahweh. Yun ma'am, para manumbalik ang lakas. Madam, angat nyo na uli yung kamay nyo. Tingnan natin.
Ay, hindi pa nawawala.
Bumalik kasi.
Nabalik po.
Nga nga, angat nyo nga. Iba-iba nga ulit ngayon, ano. Naiangat nyo na ulit. Lalangisan natin na yan, ano, para magtuloy-tuloy na at wala na naman yung gumagawa sa inyo. Nasa ilalim na ng lupa.